Okay guys. Una sa lahat, nagpapasalamat ako. Maraming maraming salamat sa lahat ng ating mga followers, sa ating mga supporters, sa ating mga kakampi. Maraming maraming salamat sa inyo. Ngayon magtatapos na yung taon, ano. <clears throat> Gusto ko lang pakita sa inyo yung mga nagtrending natin na videos. Salamat ha. <clears throat> Salamat doon sa mga nagtrending. Grabe, sikat na kayo. <laughs> Maraming salamat. Siyempre, <clears throat> papakita din natin yung lahat. Ito to, titignan natin kung ano yung mga nagtrending na videos. Ito sila, isa-isa, oh. Charlon with 10.1K views. Ito ako to, yung pasa ko. Ayan oh, 11. Ito, sa akin pa din to, oh. Kalma lang para. Offensive foul ba with 38.4. Ito naman sa batang di ko kilala with 45 point. Traveling by Rex. Tapos yung veterano, 215K. Rep Magic, 15K. Liga namin sa Inter. Tapos yung may foul ba, sumabit, 500. Ito, wala naman rep with 45K. At ito naman ang pinaka-trending, 982K. Pero 2 milyon na yan sa iba, sa watch nila. Kauna-unahang trending with 1.1 M million.